Pumasok na po tayo kasi mainit. Kasi uh, naka-on yung aircon. Oh. Naka-on na nga yung aircon, naka-ceiling fan pa. Eh, kasi alam nyo naman, yung aking alaga, very sensitive. Yan. Ang cute, ano, cute ng kanyang higaan. Tapos kurtina. Yan, di ba? Dala namin yung mga gamot-gamot niya. <laughs> Tapos, o yan pa. Yan. Pero pagbalik namin, bibit-bitin namin yan. Yan, di ba? Ito na yung pinaka-living room. Yan, di ba? Ang nandito sa lamesa, puro gamit pa rin ito ng alaga ko. Ito yung kanyang pang ano sa kanyang baga, kumbaga pang exercise. Yan. Ito yung cream niya, pagka medyo may kati siya. May Strepsil. Ito, pati ito, pinadala niya sa asawa niya kasi last time yung bintana hindi mabuksan. Ah, binuksan niya nito. <laughs> Tapos ayan. Ito yung remote sa T V. Ito din yung remote sa aircon. Yan. Ito yung cellphone niya. Naayos-ayos po natin para mamaya pag nagpunta siya, magbalik siya dito. Kasi andun siya sa labas nag-e-exercise. Yan, naglalakad-lakad. Yan, ayan o. Diba? At dito rin sa bintana, buksan din po natin. Ayan, ayan. Oh. Mm. Yung views niya, yung overlooking. Diba? Sinasara po kasi dahil nga kasi yung aircon, ayaw namin buksan yung bintana kasi yung aircon, no, naka-on din. Yan. Tinutur ko <laughs> kayo. Diba? Yan. Uh, meron ang oven nila ay dalawa. Yan yung groceries. Yan. Ito yung pag ako gumagawa ng juice para sa kanya. Uh, ito naka-ready na nga. Mamaya na naman. Gagawan ko na naman siya for afternoon. Lunch niya. May juice siya. Ito yung coffee maker. Ito rin yung uh, coffee rin to. Yung, et, kumbaga, dito natin ilalagay yung kanyang, uh, kanyang kape. Yan. Isang cup nito, isang, ano, isang baso. Yan. Yan.
Kanina, <laughs> nagawa akong almusal namin ng soup. Yan. Hindi namin naubos na dalawa. Ito yung dumpling na tinatawag. Yan. Yan, diba? Mm. Ito yung kitchen niya. Sa ilalim, andyan yung mga plato-plato. Mm. Diba? Iba po talaga pag ang mga mayayaman. Yan. O, diba? Kompleto rin sila ng gamit. Mga plastic. Mm. Yan. Tapos, yan, mga baso. Mm. Ano. Yan, mga cabinet po niya sa taas. May mga laman po yan. Pero wag na po natin yan buksan kasi hindi na po yan importante kung anong laman yan. Yan. Oh. Diba? Mm. Mm. Tingnan na lang ho ninyo. <laughs> Yan. Pag umiinom sila ng alak, oh. Mm. Ba talaga pag ang mga mayayaman, ano? Mm, may another na naman silang oven, yung bang minsan kasi mahilig silang gumawa ng tinapay, ng bread, ng cake, o kung ano. O, yan, meron sila. Ito naman po yung dirty kitchen. Yan. Ako'y nag-prepare na ng uh, tanghalian namin kakainin. May lady finger. Tapos may isda. Yan. Kasi frozen ito kaya nilabas ko. Tapos may broccoli. Mamaya lulutuin ko. Yan. Ito yung dirty kitchen. Yan, di ba? May access fan. Yan. Pagka, yan, may light. Ito yung light. O, yan, may light. Tapos, pagka gusto natin lumabas na yung kanyang amoy na hindi pumasok sa, eto. Ito yung naghihigop ng amoy. High, low. Tapos, yan. May auto clean. Di ba? Ito yung water dispenser na dito kami kumukuha ng tubig. Di ba? Ang cute. Kasi ito lang, oh, simple, oh. Simple lang siya. Maliit lang, pero cute. Di ba? Yan.
Kahapon, hinugasan ko yung paggawa ko ng juice maker. Dito ko muna nilagay. Pero mamaya, i-assemble ko rin yan. Ano? Yan. Tapos, pagka naghugas ako ng mga plato, dito ko muna nilalagay para hindi manulo. At pag nag-dry na, ibabalik ko doon sa base kung saan. Yan. Pakasimple lang. Alam niya po, ganitong buhay lang, simple lang. Ay, ang sarap na. Na, wala ka ng problema, no? Yan. Ayan yung mga pang-bake nila, oh. Mahilig kasi talaga sila mag-bake. Yan. Kung ano-ano mga nandito. Mm. Diba? Yan, guys. Na-tour ko na ho kayo, no? Ang ganda na ho dito. Yan. Ito naman yung aking mga ginagawang pang-record. Kaya lagi akong may notebook. Kasi lahat po ng activities niya, uh, dito ko po sinusulat. Yan. Every day, every day, every single day. Yan. Pag nagkukuha pa ako ng blood pressure, nilalagay ko dyan. Puro ngayon, wala po siya ngayon kasi Sunday, nagpunta kami dito. Morning ko lang siya nakunan. And then, how many days wala. Kaya, okay lang. Pagpunta na lang namin doon. Pagbalik namin sa bahay niya. Yan. And the last, pag-tour ko, eto na po yun. Ito ay kwarto pa sana to, pero ginawa nilang office ng kanyang anak na binata. Andito yung mga pintura niya, inano muna. Kasi pagdating namin, nandun siya sa living room. Kasi ito, this coming Monday, uh, papapalitan po nila ng pintura to. Kaya dito po muna nilagay. Ito nga yung mga yung mga frame, mga picture-picture, tinago muna nila. Kasi i-renovate po itong house na to. Kumbaga, sa next pag nagpunta kami dito, iba na ang magiging kulay niya. Yan, di ba? Kasi panlalaki nga talaga eh. Para bang, uh, pag, pag dito sa camera, parang akala nyo itim. Pero pag tiningnan ho nyo dito is uh, uh, naghalo yung blue, navy blue. Ang ano na tingnan. Sa harap po pala nito, andito may isa pang banyo. Ayan, may isa pang banyo. Ayan. Diba? Mm. Ayan. Banyo pa po yan. I-off natin. And then dito, dito ako natutulog. May aircon din ako. Wow. Yung kumot ko, hindi ko pa inano kasi kagigising lang namin. Ayan. Oh. Oh, dito rin, nagla-live ako dito. May upuan din ako. Then, kita rin yung views. Ayan. Kita rin, oh, di ba? Oh, yan.
Yan. Buong magdamag din ako naka-aircon. <laughs> Sa kasiling pan, di ba? Wow, ang sarap ng buhay. Yan. At ito, ito, may sarili nga rin po akong banyo, no? Yan. Sarili din po akong banyo. Di ba? Di ba ang cute? Mm. Dito na po magtatapos ang aking pag-tour. Na-tour ko na ho kayo sa aking mansion <laughs> or sa aking condo. Sabihin nyo, ako na ang may-ari nito. Kasi ako yung nagbibideo. Yan. Thank you po sa inyong lahat sa pag, uh, uh, panood nyo po ng aking views, ng aking uh, upload video. Bye-bye po sa inyong lahat. Yan, magko-call-call na lang ako pag may, may, de, ito po kasi purpose naman to kung bakit may ano dito pala, ipa, ano ko pala. Pagka kasi merong dun sa guard sa baba, sa ano yan, sa security guard sa house, pag may visitor, hindi po agad nila yan uh, tinatanggap. Tatawag po muna sila dito and then sasagutin kung sino yun andito. At tapos sasabihin nila kung kilala ba nila yung, yung taong papasok dito sa condo. At pag sinabing oo, yes, uh, papatuloyin nyo, saka, saka nila patutuloyin yung mga bisita. Yan. Ganon ka, uh, kagandahan. Kasi syempre, eh baka mamaya eh, may ginagawa, may gagawin palang masama. Di at least, alam ng, ng security na kilala yung tao na pumapasok, di ba? Wow! Hanggang dito na lang po ang aking pagtutur sa inyong lahat. Nang dahil sa avocado, nagkaroon ako ng ideya <laughs> na itur ko sila. Yan. Thank you!